Lulutuin natin ngayon, kilawin atay ng baboy at laman ng baboy, lalagyan natin ng labanos. Alam niyo po ba na ang atay ng baboy ay superfood? Ipapaliwanag ko sa inyo. Una sa lahat, maggisa po muna tayo. Kailangan natin ng konting mantika. So, pinainit na natin tong ating mantika. At igigisa natin sa bawang, sibuyas, kamatis. Ito po yung mga pampalasa natin. Yung dahong sibuyas, mamaya po to sa ending para pampaganda. Ang mainstay natin, baboy, hiniwa-hiwa po ng maliliit. Yan ang gagawin natin kilawin. Yung kilawin natin, niluto yan kasama ang atay. Bakit tinatawag na kilawin? Hindi po lahat ng kilawin ay hilaw, pwede pong iluto. Kasi sa atin, sa Katagalugan, kapag nilagyan mo ng suka, ay kilawin ang tawag. So, ang mga panimpla natin, suka, paminta, kung gusto nyong may konting kulay, toyo. At itong ating labanos, ang ating gulay, hiniwa-hiwa na ho natin. So, umpisahan na natin ang paggigisa ng ating sibuyas. Yan. Actually, malapit sa loob ko to kasi marami sa ating mga kababayan mahilig ng kilawin. Pero ang gusto nating ituro, hindi po yung hilaw na kilawin, kundi yung nilutong kilawin. Natatandaan ko nung grade 6 kami, dun sa aming home economics, meron pa yun noon. Ito ang unang-unang pinaluto ng teacher namin. At simula nun, hinanap-hanap ko na kasi may good memories po ito. So, igisa nyo lang yung inyong bawang, sibuyas, at kamatis. At pag mapula na yung inyong bawang, sibuyas, kamatis, or medyo luto na, doon nyo ilalagay yung inyong baboy. Yan. Huli na pong ilalagay yung atay at saka yung labanos. So ano ba ang benefits ng ating atay ng baboy? Pwede po natin gamitin dito atay ng baka, atay ng baboy, laman ng baboy, o laman ng baka. Depende po kung ano yung available dito sa ating mga palengke. Ang atay po eh considered superfood. Lahat po ng nutrisyon na kailangan nyo ay nasa atay ng baboy. Meron siyang B12, copper, vitamin A, mayaman po, riboflavin, niacin, lahat po ng B, selenium, zinc, at iron. So, mataas na kalidad ng protina ang makukuha nyo dun sa inyong atay.
Okay, may vitamin B12 siya para sa paggawa ng dugo, yung red blood cell, para sa DNA, para sa utak natin. Vitamin A, mata at immunity. B2, para sa cellula, tsaka energy. Yun yung sinasabi ko sa inyong pangpalakas. May folate din po, o yung tinatawag na B9 para sa cellula. May iron, siya po yung magdadala ng oxygen sa buong katawan nyo para hindi kayo nahahapo or hindi kayo napapagod. May copper, may energy para sa utak. Tsaka kailangan nyo po ng copper para sa inyong iron, pangtulong sa iron. Tsaka may choline din po itong pagkain na to. So, kailangan to para sa energy, sa brain, at sa liver ninyo. So, brain at utak, ito po yung kailangan. So, pag nagisa na ninyo itong inyong bawang sibuyas, kamatis, ilalagay na po natin yung ating laman ng baboy. Okay? Isangkutsa po natin yan. Pwede pong ang pangpalasa natin dito. Siyempre tayo mga Pilipino, patis ang gusto natin. Pwede pong patis, pwede pong asin, at lagyan natin ng paminta. Kailangan nyo rin po ng konting tubig. Yan. Para lumambot at maluto maigi yung ating baboy. Yan. So, nilagyan ko dun sa ating pagsasangkutsa para hindi dumikit. Yan. At timplahan. Pag ganito na ho, pwede nyo nang ilakas yung inyong apoy at maggagawa na ho tayo ng pagtitimpla dito sa ating niluluto. Kasi maganda tinitimplahan habang ginigisa natin yung ating mga bawang, sibuyas, kamatis. Yan, simutin nyo para hindi sayang. Kasi nandyan lahat ng pampabango at pangpalasa. Lagyan na po natin ng paminta. Sabi ko nga, pwede pong asin ang ating ititimpla. Kung gusto nyo maputi yung inyong kilawin. Yan, lagyan natin ng asin. Pwede rin hong lagyan ng konting patis kasi tayo mga Pilipino, lagi natin gusto yung patis. Ako nilalagyan ko ng konting sugar kasi hindi ho ako gumagamit ng mga ibang pangpalasa kaya natural salt and sugar na lang ho yung ginagamit ko para medyo maganda. So kung gusto nyo may konting kulay, pwede rin po ang toyo. Para lang gumanda yung kulay ng ating niluluto, hindi maputla. Yan.
Okay. So, pangsamantala, papalambutin natin at isasangkot siya yung ating baboy. So, halu-haluin nyo lang. Takpan muna sandali para mas mabilis maluto. Okay. So, mabalik naman tayo dun sa mga kailangan nating malaman dito sa ating mga pinapaulam sa ating pamilya. Okay. Yan. Para lang lutong-luto. So, yung water ninyo, yan. Pwede nyong dagdagan ng konti pang water. Kasi matutuyo din naman yan eh. Pwede nyong gawing a little medium na lang yung inyong... Pero tayo kasi, kaya lang naman natin nilagay sa high heat eh, para mas maluto agad. Okay, so lagyan muna natin ng takip. Okay, yung atin namang ilalagay na labanos mamaya. Maganda po ang labanos kasi antioxidant po ito. May catechin, may pyrogallol, vanillic acid, phenolic compounds, at antioxidant po ang vitamin C. So, protection para sa inyong cellula para hindi ma-damage at anti-cancer. Maganda ba sa diabetic ang labanos? Yes, kasi meron siyang glucosinolate, isothiocyanate, at CoQ10. Maganda ho ito sa tiyan. High fiber ang ating labanos. At saka alam nyo ba, nakita nila, antifungal pala ang labanos. Kasi meron siyang antifungal protein. At sabi ko nga, itong niluluto natin, anti-anemia. Kasi itong mismong labanos, siya yung gulay na mataas din sa iron. Eh ngayon sasabihin niyo sa akin, eh Doc, may benepisyo ba yung sabi niyo kasi liver yung gagamitin ninyo? Actually, itong mga parts ng baboy or ng baka like atay, puso, lapay, pale, dila, may benepisyo. Mamaya ko po sasabihin yung negative side nun. Kasi itong mga parts ng laman nito, eh may sustansya. Kumpleto po yan sa vitamin B, iron, zinc, folate, magnesium, selenium, lahat po ng vitamin A, D, E, K, protina. Sabi ko nga, mataas na kalidad. Kasi superfood to, mataas na kalidad ng protina. Maganda ba to sa ating utak? Yes, kasi may vitamin B siya para yung hindi tayo maging malilimutin. At sabi ko nga, pampalakas tong iluluto natin. Bukod dun sa laman, itong atay. Kasi pampalakas ng energy. Nakukuha po yun sa atay, bato, kidneys. Lahat po yan mayaman sa iron. So kung kayo ay medyo anemic, mabilis mapagod, walang lakas, or bagong panganak, malakas magregla, o yung mga batang lumalaki, kailangan po lagyan naman natin ng iron yung kanilang kinakain.
Nagpapababa din po ito ng risk ng cancer. Kasi nga sabi ng WebMD, yung vitamin B2 or yung riboflavin, nakakatulong po yan sa anti-cancer. Nakukuha po yun sa atay at bato ng mga niluluto nating animals. Tapos, nagpapababa din ng risk ng, kasi sabi nyo baka hindi ito masustansya. Hindi. Nakita nila, nagpapababa ng risk ng heart disease kasi may B12 tsaka folate. Binababa po yung homocysteine level sa dugo. So, isang risk factor kasi yon sa heart disease. Maganda din sa immune system natin kasi mataas sa zinc ang atay, ang kidneys, at yung puso para din iwas sa infeksyon. Mataas sa protina, mas busog ka, kailangan ng liver mo yung protein at ng heart mo. May choline para sa utak, sa muscle, sa atay din natin. At saka nakita nila, mas mura. Di ba ngayon nagtitipid tayo? Mahal yung laman ng baboy eh. So, ito, mas mura. Tsaka sa heart, may folic acid siya, may iron, chromium, copper, zinc. So, kailangan to sa nakukuha yan. Kaya sabi ko nga sa inyo, superfood to. So anyway, balik na tayo dito sa ating niluluto. Yan. So, mukhang nasangkot siya na yung ating baboy, yung laman. So, pwede nyo pong gamitin dito beef ha. Yan. So, ang ganda na ng kulay. So, pwedeng beef, pwede yung pork. Actually, pwede rin po chicken. Yan po yung mga pwede nyong gamitin pag gusto nyo ng labano, ng kilawin na labanos. Yan yung mga pwede nyong isahog. So, pag huluto na at malambot na yung inyong laman, dun nyo na ho ilalagay yung inyong liver. So, hiniwa-hiwa na natin to eh. So, gusto lang naman natin ituro sa inyo yung example, paano iluto. Okay? So, ganyan po. Inilagay na natin yung liver. Sa ending po kasi yung liver tsaka yung labanos. Mabilis naman po kasing maluto ang liver. Yan. At tsaka yung labanos. So, yan nga, masarap siya. Pwede pa po kayong magdagdag ng a little water pag gusto ninyo para hindi matuyuan. Yan. Okay. Tapos, tsaka nyo titimplahan nung inyong Yan. Nung inyong suka. Okay, so malakas naman yung ating apoy. So, pwede medium to high heat. Tapos yung final pagtitimpla ninyo, ilalagay ninyo. Okay. So, dahil kilawin to, ilalagay natin yung ating suka. Yan. So, magiging masarap to kasi napakalasa. So, any kind ng suka, puti, dilaw, yellow suka. Ang akin po, meron ding red suka, any suka na preferred nyo, wag lang munang hahaluin. Sabi nga ng ating mga nanay, hanggat hindi kumukulo yung ating suka. So, mamaya titikman nyo na. So, ito po yung tinatawag nating kilawin. Kilawin na niluto, ang gamit po natin ay laman at atay. So, yan po ang ating recipe for today. Superfood po ito pareho. Kaya, ito yung itinuro ko sa inyo.
Pwede sa senior.
Yes, pwede kasi mataas na kalidad po ng protina ang makukuha natin dito. Tsaka sabi ko nga, hindi ba, mahilig tayong mga Pilipino sa kilawin. Masarap po ito. Yan, palambutin nyo lang. Magiging malasa to.
Paano malalaman pag luto na?
Yan. Actually, mabilis itong maluto kasi maliit lang naman na hiwa ang ginawa natin. So, tikman nyo na at okay na ho yan. Pwede nyo nang ihain. So, basta lumambot na yung inyong laman. So, depende sa laman na ginamit niyo, pero any part, mabilis lang. Basta liitan nyo lang yung inyong hiwa. Timplado na po. So, ayan na ang ating kilawin. Salamat po.